Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng agila. Noong unang panahon, may isang batang prinsipe na si Alon. Siya'y matapang, ngunit palaging nais mag-isa at hindi nakikinig sa iba. Palagi niyang sinasabi, "Hindi ko kailangan ng tulong. Ako lamang ang pinakamalakas." Nagalit ang mga diwata sa kanyang kayabangan. Binalaan siya. Ang lakas ay walang saysay kung walang pakikipagkapwa. Isang araw, bigla siyang nagbago. Nagkaroon siya ng malalaking pakpak at matalim na mga mata. Mula noon, si Alon ay naging agila. Malakas, malaya, ngunit palaging nag-iisa sa kalangitan. Ang alamat ng agila ay paalala na ang lakas na walang pakikipagkapwa ay nagdudulot ng pag-iisa. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!